Hello po, ako po si Jennifer Cabangal Dumalyang at ako po ay isang working mom. Virtual assistant po yung trabaho ko ngayon. So dati po, mataas po yung cholesterol ko. Yung sabi ng doktor, 200 lang po yung pinakamataas na cholesterol sa babae. Yung sa akin po, halos umabot na ng 300. So talaga pong alarming daw sabi niya kasi high risk po ako sa stroke at heart attack. So yung bad cholesterol po kasi yun yung magbabara sa ugat eh, sa puso at saka sa utak. So until po dumating sa buhay ko si D1 Legacy PH Corp at ito pong Herba-Barley. Ito yung ginamit ko pagkagising sa umaga, on an empty stomach po, iniinom ko po ito isang baso. 1.5 month consistently po yon. So, nung nagpa-blood test po ako ulit, tuwang-tuwa po yung doktor. Kasi sabi sa akin, grabe, very good daw yung aking cholesterol, napakababa na. At yung mas mataas po doon, yung good cholesterol, yung tinatawag niyang happy cholesterol. Kaya sobrang happy ko po at healthy na po ako. So ako po, thankful po talaga ako dito sa products ni D1 Legacy, yung Herba-Barley, talaga po nakatulong ng malaki sa aking kalusugan. Kaya po, maraming maraming salamat po.
Hi, I'm Melanie. I'm entrepreneur. Dati, ang hirap kong makatulog, tapos lagi pa akong pagod. And kahit na nag-vitamins ako, hindi pa rin ako na-energize the full day. Ang bilis ko pa rin mapagod. Kaya nung inintroduce to sa akin ng kaibigan ko, itong Herba-Choco 25-in-1 Premium ng D1, sobrang ganda na natulog ko, and kahit na maghapon akong busy bilang entrepreneur or bilang nanay, talagang nakukuha ko pa rin yung energy na kailangan ko. And ang maganda dito, actually masarap siya. Hindi siya ordinary Herba-Choco lang. Talagang hindi mo siya pwedeng i-compare sa mga ordinary choco kasi aside sa sobrang ano niya, sobrang daming nutrients na mabibigay sa katawan mo, sobrang the best talaga yung lasa niya. At talagang hindi ka mapapahiya sa mga taong re-recommendahan mo ng Herba-Choco na to. As in, kung 5 out of 5, talagang 5 talaga ang ano ko sa kanya, rating ko talaga. Yan. Kaya sobrang thankful ako <laughs> na nakilala ko ang D1 at ang Herba-Choco nila. Kaya highly recommended ko to.
Good morning po. Ako po si Lorena Sangcorico, isa pong lady guard. Before po, namomroblema po ako sa aking kalusugan. Number one po doon, yung pagdudumi. Abutin po ako ng 3 days, nahihirapan po talaga ako mag-flush ng mga kinakain ko. Tapos doon po, may nakilala ako isang kaibigan. Inintroduce po sa akin itong product ng D1 Legacy. Ito po yung Herba-Cleanse. Kaya sabi niya sa akin, subukan ko daw para kasi makakatulong daw po ito sa aking kalusugan. Kaya hindi po ako nagdadalawang isip, sinubukan ko po. First ko pong uminom nito, kinabukasan po, gabi ko po ginamit, kinabukasan po talaga, napapansin ko, napa-flush po lahat ng mga kinakain ko buong araw. Tapos yun na nga po, tinutuloy-tuloy ko na hanggang ngayon. Malaking tulong po talaga sa akin. Hindi na ako nahihirapan, hindi na bloated yung tiyan ko, hindi na ako nahihirapang magbawas. Maraming maraming salamat po sa produkto ng D1 Legacy. At saka dito po sa Herba-Cleanse na malaking tulong po talaga sa akin. Thank you, D1. Thank you, Lord.